<laughs> Ah, yan mga kabrada, meron tayong chinecheck na starter. Ah, na-negative lang siya pagka ini-start. Ah, yung amperes niya pag ini-start eh gumaganto lamang. Yan ang amperes, oh. Ayan. Na-negative lang siya pag ini-start, oh. Oh. Ayan, oh. Ah, okay. Ah, susubukan kong i-direct. Ganito lang po nagda-direct niyan. Huhugutin mo natin yung sa StarTech. Ayan. Okay. Susundutin natin ng live. Pagka sumintog, natulog lang ang starter. Pero pag hindi sumintog, ayan oh. Direct yan oh. So, kumikislap lang oh. Ah, sira ang starter, ay sumipa ng solenoid. Aking babaklasin. Ano lang to boss, sinat lang naging sakit nito. Aba, napakasobrang higpit naman. Aba, ay sige, dito na. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, pansampo. Ito boss ay kuwan. Umistak ang piston, kaya hindi siya makasipa.
Mm.
May piston yan sa ibabaw. Pagka yun na umistak, hindi niya kayang ipalo yun. Yan, papakita ko sa inyo. Pagkalipas ng ilang paalala. <laughs> Kung hindi, kung hindi sunog, stuck lang yun, boss.
Mhm.
Tingnan natin.
Ano isang gabi na anda, ano pa? Kakaganda pa ng andar ng Redondo. Ay, hindi, ilang araw na yung hindi ako tinitiktik lamang yung ano sa solenoid ha.
Ah, kinakatok mo.
So, kalayo naman ang tinakbo niyan ay sa Batangas.
Ano ito?
Hmm, sa Latag, sa Nasugbu.
Hmm.
Ang gumana sa
Okay. <clears throat> Matanggal din. Isa.
Bisihiti ang ilalim.
Okay. One down. Doon tayo sa labing-siyete. Makatulog muna sa ilalim. Magagasgas ito, boss. Gagamitin mo pa yata ito.
Tama ko nung nagkalasik katagal.
Oh, eh, ako eh, kinausap ko lang kung saan na natanggal eh. <laughs> Okay, bubuksan natin. Lilinisin ko na rin ang loob. Laro dapat dyan.
Umipit ano?
O, umipit lang yung piston. Linisin ko na rin to para binaba na rin lamang eh.
Sayang naman.
Ayun mo ha. Meron ako ritong martilyeto. Ayan. <laughs> Pag hinabaan ko kasi eh.
Marami nang hindi na kasya.
Uh, ayan.
Wala, siya.
Linisin na rin natin. Eh.
Hindi na.
Ah, ito po yung wag na wag natin pupupukin ng martilyo. Malambot na bakal lamang po ito. Pag pinukpok natin yan ay natabingi. Kailangan sa kahoy natin ipupukpok. Ito ililinisin ito ng ayos. Ah, dito kumukuha ng ground ang ating carbon. Pagka ito'y madumi, aba, eh, minsan ang ating starter ay uugok-ugok lamang.
Okay. Ayos naman. Okay. Ayun mga kabrada, ito ang naging diferensya. Oh. Ayan oh. Hindi bumitaw. Kaya hindi niya maisipa. Tapos may basahan pa tayo konti. Testing. Oh, ayan. Hindi na siya nakapit. Oh.
Hmm. <laughs>
Kanina eh, hindi na bumitaw itong piston na ito, kaya kaya hindi niya maisipa. Kasi pagka nilagyan ng kuryente ito, sisipa yan ng mabilis. Tak! Wala bang lagot? Okay, wala naman. Okay, wala. Linisin muna natin yung platino. Ah, dito natin inopera kasi malayo pa ang ano, malayo pa ang shop.
Kita ito dyan.
Nasa ano tayo, nandito tayo sa Magallanes ngayon. Dayo tayo sa Magallanes. Dahil lamang sa isang starter na walang imik, na negative lang pag ini-start. Okay, malinis na. Okay, may spring yan dito. Yeah. Lilinisin naman natin tong platino.
May mga ganyan panoorin kahit Dapat na parang
Okay. Ayan na. Dapat iyan ay nalaro yan ganyan, oh.
Hindi ko na
Ba't ba kukuntiin lumaro ito, boss? Walang bulitas? Walang bulitas. Check. Tingnan natin. Uh, kaya ako bubuksan ito. Walang bulitas, oh. Kakapiraso siya kung sumikad. Ayan, oh. Hmm. Dapat mahaba yan, eh. Check. May babalik ko pa kaya yan? Nagkalas-kalas na. Ayun naman, ah.
Wala.
Oh.
Sumala.
Ibig sabihin, sumala lang yung bulitas. Oh, kanina tinitingnan ko wala.
Balik yung lagas na yan. Saan ba ilalagay ba yan?
O yan, meron na, oh. Sumala. Kumalang doon yung bulitas. Kala ko'y wala. Meron pala. Ayan, oh, meron na. Yeah. Kailangan may bulitas yan dito sa loob. Ayan, oh. Okay. Nagkalas-kalas na. Saan ko na ba ito ilalagay? Okay, nagkalas-kalas na. Oho. Sige, ibabalik ko na yung mga nagkalas-kalas. Meron niyang limang bulitas. One, two, three, four, five. Saka natin lalagay ito. At ito. Okay. Saka natin lalagay itong housing. Kaya panoorin nyo ha kung paano ginawa ko para pag kayo nagkalas nito. Ayun na, oh. Hahaba na yan. Oh, ayan, oh.
Ano?
Kanina dinidiin ko eh. Kakapiraso halos ganyan lang, oh. Sumala yung ano, yung pinaka bearing niya do sa loob.
Yung dilaw.
Ah.
Yung dilaw ng ano.
Okay, para hindi sumala, ito na. Final, final.
Ito yung tinatawag na reduction type starter na ito. Pero ako ay hindi mo mapapabili ng ganitong starter. Unang-una, kaya naman hindi mo ko mapapabili, wala po akong paglalagyan nito.
Oo.
<laughs> Tama yung sinabi ko boss, ano?
Oo. <laughs> Ano ba yan? Diyan sa kabila.
Bago ho kayo tawagan pagka hindi ko na kaya.
<laughs> Madali lang yan, kaya nyo yan. Eto na. Ay, ito po ay may guide. Kailangan nakapasok yung guide dito sa holder ng carbon. Ayan oh, kitang-kita nyo yan. Yan, para hindi sumala yung tornilyuhan.
Yung anak niya, gagaling din, di ba?
Okay, papasok na natin to dito.
Kasing edad mo yan.
Ayan ay itatapat mo lang doon sa butas na yun. Ayan oh.
Ano nga bang nakahanta kong tagal? Pati yung anak ko.
Okay, siguraduhin natin mahigpit ito. Hindi pwedeng nakatagilid. Masisira ang bearing nito doon sa ulo pag nakatagilid. At saka sasayad. Oh, oh, hanap yung aso. <laughs> Mayroong ikang tuta rito.
Hanap eh.
Okay. Yung kalas-kalas kanina, ngayon ay buo na uli. Natin ang ibabalik. Tingnan natin kung sisipa na.
Testingin natin sa sunod baklasan. Naka.
Okay. Lalagay muna natin ang battery. Okay, shoutout muna kay Ernesto Marquez. Shoutout po sa iyo. Kay Ariel Lubina Ungab, shoutout po sa iyo. Roberto Laxina from Angeles City. Yan, saka si John Laxina, shoutout po sa inyo. Kay John Araneta, Pinoy D I Y, kay Bert Lazaro ng Quezon City, shoutout po sa iyo. Kay Romeo Alamdra, shoutout din sa iyo, bossing. Akil of Singapore TikTok, uh, shoutout po sa iyo dyan, bossing. Ayan, uh, neutral natin. Isang tornilyo muna lagay ko. Okay, try natin kung sisikad na. Okay na, sumikad na. At uh, itutuloy ko na yung pagtornilyo. Piston niya ng solenoid umipit, kaya hindi siya naimik. O kaya ito'y napagalitan mo, kaya hindi naimik. Nagtatampo. <laughs>
Hindi naman pala makakastik-tik yan, harap na. Ang saksak pa, nandito sa layam. Hmm? Sa layam, oh, mapla. Wala. Kaya sa ganyan.
Okay na, boss. Pwede mo nang paandarin. Titestingan na ni boss. Titestingin na kung diretso ng andar. Kanina walang click na. Oh! Walang click naman pala. <laughs> Okay na, uh, magagamit na ulit ni boss. Siguro, bossing, ito ay napagalitan nyo.
Para hindi
Gawa ng wala ng imik pag ini-start eh.
walang
<laughs> Ah, yung mga kabrad, ah, malimit nang nangyari sa mga C two fourteen starter. Ah, na negative lang, hindi niya maipalo yung piston. Minsan na negative lang, sira yung solenoid, yung rewind, sira kapag na negative lang.
Minsan na negative lang, putol din yung isang rewind doon sa solenoid, yung malaki. Hindi rin kayang isipa, gawa ng maliit lang yung uh, gumagana. Dalawang rewind kasi yan, ay isang maliit na uh, alambre, number twenty-one at ika number seventeen minsan. seventeen, eighteen. Yun ang nilalagay na wire dyan. Ito, na negative lang dahil umistak yung piston. Yun lang ang naging diferensya. Ah, uh, pinasyalan ko pa ito. Napakalayo nito. Magallanes ito. Okay, tapos na tayo. Magagamit na ulit ni Boss!